Nauwi sa barilan ang pagsasalubong ng mga convoy ng dalawang kandidato sa Tayum, Abra. Dalawa ang namatay sa shootout. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa video na ito, makikita ang dalawang lalaking may baril sa gilid ng pick-up sa Barangay Budak sa Tayum, Abra. Pinagbabaril nila ang sasakyan ng tumatakbong alkalde ng Tayum na si Kathlia Carino Alcantara. Ang mga lalaking yan, mga tauhan umano ng incumbent councilor at re-electionist na si Walter Tugade. Nagkasalubong daw ang mga convoy ni Tugade at Alcantara sa lugar.
According to the M P S, naunang namutok tong grupo ni Alcantara doon sa grupo ni Tugade.
Dito na raw gumanti ng putok ang grupo ng konsehal. Dahil sa engkwentro, nasawi ang dalawang taga-suporta ni Tugade. Wala namang nasaktan sa grupo ni Alcantara. Nang rumesponde ang mga pulis, naharang nila ang itim na pick-up ng grupo ni Tugade. Nahulihan nila ang driver nito ng dalawang baril. Dahil dyan, mahaharap siya sa reklamong paglabag sa election gun ban. Iniimbestigahan na raw ng Tayum pulis ang dahilan ng engkwentro. Inimbitahan na rin daw nila ang magkabilang panig. Ayon naman sa Abra P N P, may mga COMELEC checkpoint pa rin sa probinsya para maiwasan ang mga insidente ng karahasang may kinalaman sa eleksyon. Ito na ang ikalimang election-related incident sa probinsya ng Abra ngayong bilang Pilipino twenty twenty-five. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.